Ito?
Creamy ah, creamy.
Ah,
Wala.
Wala naka-on na.
creamy?
Kasi di ba dalawa yung blue, yung isa pink.
Ah, papaya. Sabay sardinas. Lagyan ng isang sardinas ito. Mega sardines. Ilagay sa gulay. Sahog.
Hugasan mo na yan doon. Nagluluto ako. Nasugat ako kanina sa peeler, oh. Hindi ko naramdaman.
Pili.
Yung peeler, ay peeler yung ano, cutter.
Ano cutter?
Yung cutter kanina, ay dami sa ano. Ito mo lagay yan. Makalat. Ay, kalat.
No.
Kutsara.
Hindi yung cellphone ko sa'yo.
Kusatan mo lahat. Hmm.
Ang daming buto. Ang daming mabubuhay kung itanim. Kaso wala naman lupa ditong sarili. Yung native kasi ito guys na papaya. Saan kaya ito kinuha nila Lysel? Siguro po sa biyahe.
Diyan sa papa niya. Sa bundok. At mga tanim doon.
Ah, kaya. Kaya pala. Kasi native. Ano, ganito lang.
Apat. Oo, para madali maluto. Apat na piraso, thirty-five lang binili ko, binigay ko sa kanya. Tamad maggulay.
Mahal to dyan sa ano.
Hmm. Ang isang piraso, abutin to ng eighteen, fifteen.
Kilo yung ano dyan eh.
Eh, yung sariling gulayan nila dyan, ay sariling ano nila. Madam, hanapin mo nga yung isang tsinelas ko, Ben.
Yung tsinelas ko ba yung brown? Ano yung lagay mo sa closet? Tingnan mo nga kung nandyan.
Guys, pagka
Ano hugas ang puso?
walang <clears throat> panghiwa.
Yung tsinelas ko ba na brown? Nangangala yung paa ko. Sino naglaba ng sapatos niyo, Nget?
Oh,
Buti naisipan mong maglaba.
tinapon mo lang sa banyo eh. Naligo ako eh. Laban ko na kaysa yung mabulok doon.
Natatamad talaga ako kumilos. Nakaka-stress.
Ito mga stress. Yan talaga ang buhay.
Buti ka, hindi ka, hindi ka nag-iisip.
Hindi laging masaya.
Ma, anong gagawin mo dyan, ma?
Gisahin.
Sabi nga ng narinig ko, pag pinanganak ka sa mundo,
Anong gagawin dyan?
Gisahin nga.
iiyak ka na kaagad. Kapapanganak mo pa lang. Tama naman eh. Di ba? Pagkalabas ng sanggol, pinapaiyak nila. Oh. Di ba? Para ano? Para kahinga.
Makahinga.
Ingat na bubuhay ka, hindi ka mawala ng problema.
Ayaw mo naman kasi magtrabaho ako.
Pag pinayagan kita, baka magsawa ka. Puro ka lang salitang ganyan eh.
Hanggat wala ka pang trabaho, ako muna ang ngit eh.
Kaya sinasabi ko sa'yo, huwag mo labisan ng utang pag may trabaho ka. Kasi pagka nawala ka bigla ng trabaho, hindi ka na mag-iisip. Kung wala kang utang, ay ka. Eh, kuya, kuya, ako'y ka lang eh, wala ka namang utang eh.
Kuya, uy. Bakit hindi ka kumakain?
Kaya nga, siyempre, alangan pag wala kang utang, siyempre, may ipon ka niyan. Di yung
Palod nga po.
hinaan mo yan, Tricia.
Palod nga ako, te.
Anong load?
K A. Magkano sa fifty ko? Magkano po?
thirty-three.
Wait lang pa, balik.
Number
zero nine five three eight three three
five three eight double three
seven three eight.
zero nine five three eight double three seven three eight.
Apo.
Bakit meron dito sa
Try.
Upgrade dito.
Bayad ko.
Kanina pa inaano mo?
Hmm.
Panahon
Hindi, hindi pa siya Umuwi siya ako.
Ano na?
Alas dos ko ang pinapagmulo. Kaya pag wala, pag wala siya dito, mga alas mga sabi kami.
May.
Oh, problema.
Kaya.
Nandun, nagtatago sa lungga.
Marlboro nga ate. Saan?
Sa lungga.
Nangyari kaya yun?
Ewan ko bigla. Pagasdan.
Hmm, pwede.
Ay,
Ilang Marlboro?
Tatlo.
nasa lang.
Oo. Ganun. Tapos limang piso lang ate.
Bangka.
Ay, ito. Ano ba ito?
Bakit?
Pwede ba yan?
Yeah.
Saan ka man nag-isip ko? Saan ka man nagsisi?
Nandun na sa loob.
Nandun na, binibigay na.
Hindi nga ate.
Kuha natin itong fifteen po. Dalawang nasa
Ano ba? Pansin. Ang laki naman.
Pagkain. May kinakain ako.
Ay, maalam pa rin naman. Nagbago na. Nagbago na yung schedule. <laughs> Kaya nga bayad ko.
Magkano, May?
Yung sa bahay. Saka yung sa tindahan. Nilista ba ni Patrick yung kinuha ko?
Kanila.
Oo, kalahating bigas. Nilista mo yung kinuha ko rin.
Oh, Teria sa pagkata.
Presko. Dalawa yung nilista. Tsaka G M bar.
Ano binayad?
Sa lunch na. Ano ko. Kalahating bigas. Nilista ni Patrick. Buti nga pinakuha ko kahit wala ka eh. Hindi na sabihin.
Tapos,
Hindi sabihin. Wala si mama. Mali.
two oh five plus two one four.
Four.
Saan mo ba tayo?
Three. Balikan ko yung pula. Ha? Wait na, baka
Papaya, papaya, papaya. Hoy, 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 hoy. Saan ka pumunta?
Nanga. Four. Sukli mo na kaya ang D B.
Nako.
Nagpapagod ako sa nahirapan.
Ah, meron pupunta.
Ano?
Bakit ang daming pumupuntang ipis dito?
Pag hindi siya umuwi,
Ibig sabihin niyan, hindi ka naglilinis.
pag ano, pag may umuwi, maaga Pupunta nga ako.
Marami silang naamoy. Marami silang naamoy na pagkain.
Hindi ka naman pa nagsasalita pa.
Hmm.
Hindi ka na pa nagsasalita.
Tapos na guys. Oh, tapos na. Oh. Malapit na. Oh. Yan na guys, finished product. Yan na guys ang finish niya. Oh. Oh, diba? Yan ang finish niya. Oh. Tapos, itong isasahog, igigisa. Igigisa. Para may lasa. Diba? Hanggang dito na lang guys. Bye-bye.